Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong tagapakinig. Tagapakinig po ng salita ng Diyos. Lahat po kayo ay pagpapalain ng Diyos kapag gumagawa po tayo ng mabuti. Ito po ang uh, kayamanan natin sa langit, ang paggawa ng mabuti na makikita po sa ating buhay. So ang topic po natin ngayon ay tungkol sa uh, paghihiwalay. Alamin po natin ang tunay na ibig sabihin tungkol sa paghihiwalay. So marami po kasing nagkakasala tungkol dito sa paghihiwalay sa ibang bansa. Marami pong bansa na ngayon ay uh, pinapatupad ito. Yung iba dati pa. So ito po ang sabi ng Panginoong Hesus na mababasa natin <clears throat> excuse me, at intindihin nating mabuti. Mababasa po natin to sa Lucas sixteen verse eighteen. Kapag pinalayas at hiniwalayan ng isang lalaki ang kanyang asawa at mag-asawa sa iba, siya ay nagkakasala ng pangangalunya. At ang mag-asawa naman sa babaeng pinalayas at hiniwalayan ay nagkakasala rin ng pangangalunya. So maliwanag po sa ating nabasa na kahit na may kasulatan ng paghihiwalay ay, wa- ay wala pa rin karapatan na mag-asawa ang naghiwalay na mag-asawa, sapagkat uh, masakit man ang katotohanan ay kailangan natin tanggapin at unawain ng mabuti para hindi po tayo magkasala sa ating Diyos ng pangangalunya na sinabi ng Panginoong Hesus. Ito po ang batas ng Diyos na dapat ipag- ipatupad ng mga nasa kinauukulan o ng bawat gobyerno. Mahalaga pong malaman ang katotohanan tungkol sa salita ng Diyos at nang hindi po tayo mapahamak o ang ating mga kaluluwa pagdating ng araw ng paghukom na mapaparusahan sa impyerno. Ang payo ko po sa mga nais mag-asawa, mabuting pag-isipang mabuti at pag-aralan kung ang inyong magiging asawa ay karapat-dapat, mabait, malawak ang pangunawa, makadiyos at hindi makasarili, mapagmahal at may malasakit. Dahil kung ang batas ng Diyos ay ganito at sa bandang huli ay maghihiwalay din, Kaya pag-isipan mabuti kung ang inyong mapapangasawa ay talagang mabait o nagbabait-baitan lang. Huwag kayong pipili ng mainit ang ulo dahil nakakahawa ito at yung baluktot ang katuwiran at ayaw tumanggap ng pagkakamali. Yun po ang aking uh, sinasabi <clears throat> tungkol po sa paghihiwalay. Ito po ang aking uh, ating topic sa ngayon na inyo pong nabasa. Naway uh, naunawaan niyo po at nagbigay po ng uh, kaalaman po tungkol sa ating Diyos na nasa langit, tungkol po sa paghihiwalay. So ngayon nalaman niyo na po ito. So dapat po nating sundin. Ang, ano ba ang gusto niyo pong sundin? Dapat sundin? Ang Diyos ba o ang tao? O ang gumawa ng uh, batas lang? Batas ng tao o batas po ng ating Diyos? So syempre, ang uunahin natin ang batas po ng ating Diyos. Na ito po ay nakasulat sa kanyang banal na aklat na walang iba kundi ang Biblia. Ito po ang nagtuturo ng katotohanan. Andito po ang buhay, buhay na walang hanggan. Kung paano tayo ingatan ng Diyos, kung paano tayo pagpapalain. Yan, para mabuksan po ang ating puso't isipan, palagi po tayo magdasal ilang beses sa isang araw. At uh, palaging magbasa ng Biblia. Sa gayong giginhawa po tayo at magtatagumpay sa buhay. Palagi po tayong makinig ng salita ng Diyos tungkol kay Jesus na nakasulat po sa Biblia. Nang magliwanag po ang ating isipan sa mga bagay na espiritual. Naway hipuin po ng Diyos ang inyong mga puso't isipan upang makilala niyo po siya ng lubusan at nang lumakad po tayo sa kanyang mga daan, sa, sa daan po ng Panginoong Jesus. At nang hindi po tayo mapahamok ang ating mga kaluluwa. Gumawa po tayo ng mabuti sa araw-araw upang makaipon po tayo ng kayamanan sa langit. At pagdating ng paghuhukom, pagdating ng uh, araw ng last judgment, tayo po ay uh, makakapasok sa kaharian ng Diyos. Maraming maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal kong tagapakinig. Pagpalain kayo ng Diyos Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. God bless po.